So ayun guys, dito na ako sa area. So ipakita ko na sa inyo guys yung yung mais ko. So ayan, tingnan natin. Ayan, so ito na sila guys, yung area ko. May mga ano na sila. May mga bunga na. O ano. May mga bunga na sila guys. So ganito lang. Antayin na lang mag ano, mag-harvest. Yan, may mga bunga na. Ito lang yung ano ng magsasaka guys. Sa una lang yung mahirap, pero pag ano na, okay na. Pagtapos ng trabaho, pwede, pwede na pabayaan. Ayan o. May mga ano na sila. May mga bunga na. Ayan o. Ang taas. Ayan. Ganun lang yung buhay. Tingnan yung area. Pagkatapos uwi, ganun lang. Ganun lang yung buhay magsasaka. So di ba guys, ganun lang yun. Minsan lang naman tayo pag ano, makatrabaho pag nandito tayo sa bukid, basta lalo na pag may ano ka, cash. So hindi ka talaga mag ano, problema. Ayan o. May mga bunga na sila. Ang lalaki ng mais. Ayan. Ayan guys. Ito yung ano natin, mais. Ang lalaki na nila oh. Sana pagpalain nat pagpalain to guys yung tanim natin. Ayan. So medyo punta pa to doon sa ibaba. Alam niyo guys, pwede, dito pwede na ano, pumunta ka pa doon sa, sa loob. Kasi Makati na yun. Yan guys, oh. Ito kasi yung ano, yan oh. Yan. Yan yung Makati. So, hindi pwede punta ka dyan sa ano, sa baba. Yan, thank you for watching guys.